Dok, sa mga ano naman, sa ibang mga, kunyari, diet naman, meron bang certain diet na prone magkaroon ng mouth ulcers ang isang tao pag ito, ganito lagi yung kinakain niya?
Number one dyan, yung laging, yung spicy food, yung sobrang anghang. Yan.
Okay.
Nakakasingaw siya kasi irritant yung spicy food. And pag yung masyadong mainit ang sabaw. <laughs>
Ah, basta anything nakaka-injure, no?
Opo.
Oo, pwedeng maka-injure sa'yo, yun. Pag higop ng sabaw, di ba, masakit, nagbabalat pa nga eh.
Opo.
<laughs> Yun.
Ay, Dok, ibig sabihin yung mga may braces gaya ko, kapag ka natutusok kami ng mga wires, pwede po kami magkaroon ng mga singaw or canker sores?
Oo.
Yes, kaya pag may masakit, nagisugat, balik ka kaagad sa dentist mo para mai-adjust, no? Kasi hindi maganda yung same area, nagkakasingaw ng paulit-ulit. Yun yung, oh, hindi siya maganda yung ganong.
Di pala tama. Pero Doc, how about naman po sa pagbubunot po ng ngipin? Nagkakaroon po ba ng possibility na magkaroon ng infection na later on pwede mag-lead sa cancer kapag nagkaroon po ng extraction infection?
Hindi naman basta kailangan lang inumin mo lang yung antibiotic mo, no?
Opo.
Pero meron kasing odontogenic cyst, may cyst talaga yung ngipin na binunot mo, may cancer na talaga siya bago pa nabunot. Tsaka pa lang na-detect na may cancer pala. So, hindi nakaka-cancer yung pagbunot. Kaya siya binunot, sumasakit, especially yung mga walang sira.
Opo.
Tapos sumasakit siya, umuuga siya.
Opo.
Yan, common, yan yung mayroong cancer.
Possible po.
Pag bunot mo, may cancer na.
Naku.
Dok, sa mga nakakaranas naman ng mouth ulcers, Dok, ano naman yung mga signs and symptoms na kapag ganito na yung nangyayari sa kanilang mga sitwasyon, kailangan seek medical consultation na talaga sa mga kasambahay natin?
Pag yung singaw mo, hindi gumagaling within 2 weeks, yan, pa-consult ka na kasi hindi na yun normal. Kasi commonly talaga yung singaw, 1 to 2 weeks lang,
Opo.
1 to 2 weeks.
gagaling na siya.
Okay.
Kahit di mo siya gamutin, gagaling siya dapat.
Oh.
Eh yung paulit-ulit na singaw, Dok, kailangan din bang mabahala kapag ka gano'n? Kunyari, gumagaling nga siya 1 to 2 weeks, pero after a week naman, meron ulit singaw. Pwede pa rin po bang ano yun? Risk pa rin po ba yun?
Yes, kailangan ma-identify bakit paulit-ulit yung singaw. Maaaring meron kang underlying condition. No?
Okay.
Pwedeng vitamin deficient ka lang or merong something sa ngipin mo na matalas, laging nasusugat yung area na yon. So, kailangan ma-detect siya.
Dok, ano naman po yung mga pwede nating ipanggamot kapag merong singaw? Kasi Dok, ang dami namin naririnig, ay, mag-ano ka, mumog ka ng tubig na may asin. O kaya, ay, lagyan mo ng tawas.
Tawas.
Parang, ano po ba talaga?
Yan.
Tama po ba itong mga ano, sinasabi ng mga matatanda before na pampagaling daw ng singaw?
Pwede naman yung mga home remedy pansamantala habang di ka pa nakapunta sa dentist.
Opo. <laughs>
No? Yung warm water na may salt, yung hydrogen peroxide, haluan mo
Opo. Hmm?
Ah.
ng 50% hydrogen peroxide, 50% water, yon, mumumog mo.
Oo.
Nakaka-relieve siya ng...
Okay.
Pain, opo.
So, hindi advisable, Doc, yung mga nilalagyan ng asin tapos kikiskisin.
Oh.
Kasi ganun, Doc, na ako
<laughs> Na-experience
Oh, lalo masakit.
na-experience ko na yan.
mo yun?
Sa sobrang tagal ko nang iniinda yung singaw, Doc, parang titiisin ko na lang sandaling sakit. Pero meron po bang pwedeng mangyari masama kapag ganun yung ginagawang practice?
Pwede kasi lalong may injury yung sugat, lalo na kung direct mo yung asin, no?
Mm.
Okay.
Mas better, ano mo na lang, kung sa bahay ka lang, itunawin mo na lang siya sa warm water.
Mumog lang.
Mumog lang.
O, mumog mo na lang. Tapos may mga nabibili namang mga ointment na over the counter.
Ah,
Opo.
O, yung mga oral gel, meron naman over the
okay.
Mm.
counter. Hanggat di ka lang nakakapagpa-check up sa dentist or nasa range pa yung singaw mo ng 1 to 2 weeks, pwedeng i-home care mo muna.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Pero pag nag 2 weeks na, meron pa rin.
Kailangan ng pumunta.
Opo.
Pa-check up.
Pero yung ointment po ba na yun safe sa lahat ng klase ng mouth ulcer? Kasi nabanggit nyo kanina, pwedeng viral, pwedeng fungal, pwedeng iba ang dahilan. Pero sa lahat po ba ng klase ng ulcer, safe po yung ointment na yun?
Yung over the counter, safe siya.
Okay.
Pwede siya kahit sa anong ulcer.
Mm.
Pero yung ointment na may steroids, hindi siya pwede sa may punggal na, yung punggal na singaw.
Ay, okay. Mm.
Kasi lalong dadami.
Yun.
Okay?
Oh.
Pagka naman yung anti-fungal naman na para sa singaw, ginamit mo naman sa ibang ulcer, hindi naman gagaling
Mm.
Mm.
Ako.
kasi hindi naman yun ang panggamot
Oo.
Gamot.
doon.
Opo.
Mm.
Kailangan maingat din pala pa sa paggamit ng mga ointments.
Oo.
Hindi rin basta-basta lagay ng lang lagay.
Yes, yes.
Mm. Dok, meron ako napanood na video sa social media na pwede palang instant matanggal yung sakit ng singaw. Pumunta lang siya sa dentist tapos parang sinusunog. Tama po ba yun, Dok? Instant alis ng pain.
Yes, meron nun. Meron nun yung ointment, pinapatak, or meron naman kinocauterize, sinusunog yung singaw para hindi siya sariwa.
Mm. Opo. Mm.
Maggagaling siya agad.
Oh, so meron po palang mga instant na panggamot po sa mga singaw.
Under anesthesia siya gagawin. No? <laughs>
Oh.
Kaysa tiisin mo.
Oh.
Tapos mamaya kung yan, trabaho mo, kailangan magsasalita ka.
<laughs>
Ang hirap tiisin.
Mm-mm.
Pero Dok, ito naman sa mga nagkakaroon ng mouth ulcer.
Yung ibang klaseng ulcers po ba, viral na mouth ulcer or fungal, nakakahawa po ba yun?
Opo.
Generally, yung ulcer hindi nakakahawa. Yung pinagmulan ng ulcer ang nakakahawa.
Pwede. Ah, okay.
Yes, kamukha nung COVID. Ang isa sa sign niya is multiple blister up ng singaw. Hindi ka mahahawa dun sa singaw, dun sa virus ka mahahawa.
Okay.
Opo.
Kung fungal naman, dun sa fungal infection, pwede maipasa sa'yo. Kaya pagka meron kang singaw na more than 3, medyo obserba mo muna, iwas muna sa kiss-kiss.
Okay.
Oh.
Pati pala yung number ng singaw, kailangan bantayan natin, Dok. Meron siyang mga senyales kapag ka more than 3 nga.
Oo, pag multiple na siya, eh, hindi na siya normal.
Okay.
May pwedeng galing na siya sa viral or fungal.
Hmm.
Fungal.
Oo, kaya wag din basta-basta hahalik sa mga bata, no, Dok? Kasi baka mahawa din mga bata.
Oo.
Mm.
Ayun, Doc, a few advice para sa atin naman mga viewers na baka mamaya meron silang tinitiis na kondisyon sa kanilang oral health. Few advice for them.
Regular check-up sa dentist, no? Good oral health, balanced diet. Tsaka inspect nyo rin yung mga anak nyo. Pag yung mga anak nyo suddenly is biglang hindi maganda yung oral health nila, pwede siyang related sa anxiety or depression.
Mm.
So magiging prone din sila sa singaw, tsaka sa gingivitis.
Mm. Oh.
So, pacheck nyo sa psychiatrist.
Alright.
Ayan, salamat.
Constant check-up talaga.